Maraming pera, maraming pera, maraming pera! Ay, wala akong pera! Wala akong pera! Ayan ah, kunwari! Ay, thank you po sa pay-pay, ma'am! Thank you po! Ay, thank you dyan! Nug, nug, nug! Ay, thank you po sa finger. Hi. Ay, nasu, Nug, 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 nug! Ay, nasu, Nug, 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 nug! Ano yan? May kope Ay, ano yun? Ay, ano yun? Ay, bonus ram! Ay, thank you po! Ay, kopi! Ay, thank you po. Ay, nasunog. Nog, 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 nog. Ay, nasunog. Nog, nog, nog. Dan, Ray, thank you. Ay, nasunog. Ay, thank you po sa chocolate. Mm. Ay, nasunog, nog, nog, nog. Ay nasunog, nog, nog, nog. Ay nasu. Ay galunggong, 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 galunggong. Ay galunggong, Ay tiki besar rosas Ay galunggong, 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 galung. Ay besar Ay galunggong, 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 para walang Thank you for. I thank you for the ice cream. I thank you for the ice cream. Ay. Thank you for. Thank you, John Roy. I thank you for the sunog. I thank you for the hug, Mom Abby. I thank you for the hug.